Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa mga team replay sa YouTube. Pag-usapan po natin ngayon ang dalawang bagay tungkol sa pagkakaaresta kay dating Pangulong Duterte. Baka nagsasawa na kayo, kaya lang kailangan ang dami-daming kailangang ipaintindi. Kailangan dami natin pag-usapan. Pero bago muna yan, ngayong araw na 'to ang simula ng formal na kampanya sa mga local officials, mga tumatakbong pagkagobernador, vice governor, provincial board, mayor, vice mayor, councilors. Ngayon po yon, ngayong araw na to. Kasi yung sa senador at saka sa mga party list national, nagsimula na matagal na, mahaba-haba ang campaign period doon. Ngayon, ngayong araw na to, which is March 28, is the formal start of the campaign for the local officials. Ayan. Malapit na tayo, ilang tumbling na lang eleksyon na. Sana mag-isip-isip tayo, gamitin natin ang ating mga katwiran at utak. Binigay naman sa atin yan libre, huwag basta padadala sa kung ano-ano. Ang isipin natin ay yung kinabukasan ng bayan. Bakit ba yan sinasabi ko? Kasi kaugnayan nitong mga kuda na naglalabasan tungkol sa di umano ay usapin na hindi ginalang ang human rights ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at na-violate ang ating sovereign rights as a country nung inaresta siya. At ito ay talagang litaw na sinabi ni yung tungkol sa human rights, yan ay ngayon ay nilalabas ngayon ni Senator Alan Peter Cayetano. Tinatanong niya ang Commission on Human Rights. Nasaan kayo? Ba't hindi kayo nag-iimik? Tapos ito naman si Senadora Imee Marcos na bumitiw na, kumalas na sa alyansya ng Bagong Pilipinas, yung administration slate. Kasi daw eh marami daw siyang natuklasan ng kanyang hearing at isa daw ito dito ay yung malinaw na paglabag daw sa ating sovereign rights. Alam mo, madaling sabihin ng sovereignty. Lagi nating iniisip sovereignty, sovereign rights, sovereign rights. But you have to understand that as a political scientist, you have to explain this. Kasi meron tayong tinatawag na very complicated yung sovereignty. Ang pagtingin niya ng tao, lagi lang malaya tayo, hindi tayo pinapakialaman ng ibang bansa, hindi tayo sumusuko sa kanila. Napaka-simplistic po ng definition ng sovereignty ganyan. Ang sovereignty po may dalawang dimension yan, yung tinatawag na external sovereignty at yung internal sovereignty. Ano yung external sovereignty? Ito yung kinikilala tayo bilang isang independent country.
Bagamat tayo ay malaya, kinikilala tayong independent country ng ibang bansa, ng ibang entity. Iginagalang tayo. At ang internal sovereignty, ito naman yung kakayahan ng isang pamahalaan na kumatawan at mag-issue ng mga batas na encompassing at sakop ang lahat. Dito sa pangalawang version na itong sovereignty, the sovereignty might emanate from the people, but it is expressed by the state. The state is the one that takes care of it, ang ating pamahalaan. Kasi kung titingnan mo naman, kung malalaya tayo, bawat isa ilang milyon ba tayo, bawat isa mag-assert ng ating <laughs> sovereignty, di magulo. You know, this abstract concept na ang kapangyarihan ng Estado nanggagaling sa bayan ay hindi mutually exclusive doon sa ang Estado ay may duty na implement ang mga batas na poprotekta sa karapatan ng bayan. Lagi natin sinasabi na itong pagpasok ng ICC sa Pilipinas ay isang paglabag sa ating soberenya. Hindi po yun ganun kadaling sabihin sapagkat unang-una, malinaw naman na bilang isang estado, nagkameron tayo ng kakayahan na pumasok sa isang tratado. Di ba nung 2011, nung tayo ay sumama sa Rome Statute. At tayo isang independent country na nag-decide na sumama. Nung 2019, di ba? Alam naman natin tayo ay kumalas. Dahil sa kagustuhan ng isang pangulo na hindi naman dumaan actually sa Senado, siya lang naman ang nagsabi na ayaw na natin diyan. May kapangyarihan naman siyang gano'n, kinikilala naman natin na may kapangyarihan sa gano'n. So we are practicing that particular sovereignty. And yet, alam naman natin na sa modern system of countries, hindi na po tayo mga independent, may mga kanya-kanya na tayong mga relasyon. Unang-una, isipin natin, nagpapadala tayo ng overseas Filipino workers sa iba't ibang bansa, hindi ba? So nakikipag-ugnayan tayo, nakikipag-trade tayo. Maraming problema ngayon na transboundary katulad ng climate change, na kung saan ang mga pagbabago sa klima natin ay talagang global na. Yung transnational crime, yung mga krimen na nangyayari sa ibang bansa, pati tayo naapektuhan. Hindi na po tayo hiwa-hiwalay sa ngayon. So therefore, we are in a community of states. And as sovereign countries, we have a consent to join this community of states. So, kung tayo ay ang ating pamahalaan naggawa ng desisyon ayon sa batas, na pumasok sa isang tratado o makipag-ugnayan sa isang agreement na may makipag-ugnayan sa ibang mga entities at nagkaroon ng agreement, at ito ay hindi puwersa sa atin, ito ay malaya nating tinanggap at tayo ay pumirma. Ito po ay hindi pagsagka sa ating karapatan bilang isang independent country. In fact, in-assert pa natin yung ating sovereignty when we consent. Kung hindi ka naman pinipilit at pumayag ka sa desisyon mo, nag-exercise pa rin yun ng sovereignty. Lagi kasi sinasabi ni Senador Imee Marcos, ang ICC hindi na tayo kasali dyan. Bakit inaresta si Pangulong Rodrigo Duterte? Inalimutan nitong ale na mawala na po ng galang na tayo po ay may kaugnayan sa Interpol. Di ba? At malinaw din na yung pagsuko kay Pangulong Duterte ay alinsunod din sa ating batas. Meron po tayong Republic Act na RA 9851 na nagsasabi na tayo po ay may responsibilidad na makipagtulungan sa mga international tribunals kapag ang kaso pong pinag-uusapan ay crimes against humanity. Alam niyo po ganito yun, nung RA 9851, bago pa tayo sumali sa ICC, meron ng Republic Act 9851. Meron ng RA 9851. Ibig sabihin niya, bago pa man nagkaroon ng International Criminal Court, bago pa man tayo sumali dyan, meron ng pagkilala ang ating sovereign country na kapag merong mga kaso sa Pilipinas tungkol sa crimes against humanity, ay pwede nating sabihin na ibigay na lang natin. Ipaubaya natin doon sa International Tribunal. Kung ano man yan, nung time na yun, wala pang pangalan yan, di pa ICC yan, may iba-iba pang mga bodies yan, ang pag litis sa isang Pilipino. Nasa batas yan. And itong batas na to, hindi naman to basta na lang ipinilit o dinikta. Ito ay act ng isang sovereign country. Ang ating estado, pamamagitan ng ating Kongreso, gumawa ng batas, ay inaprobahan at pinirma ng Pangulo nung panahon na yon at nagkaroon tayo ng batas sa ganoon. Bago man tayo sumali sa ICC. So in effect, yung pag-surrender natin kay Pangulong Duterte sa ICC, bagamat hindi tayo miyembro, ay dapat tayong himayin kasi sasabihin nyo, ay hindi naman tayo miyembro na pala dyan, eh, wala nang jurisdiction yan. Meron ho, sapagkat ayon po mismo sa ating Korte Suprema, again, an instrumentality of our government. Ulitin natin, di ba? Ang sovereignty, ibig sabihin niyan, ang gobyerno inaalagaan ang karapatan ng tao sa pamamagitan ng mga batas, pamamagitan ng mga batas na ipinasa at hindi dinikta. As a sovereign country, we have our own system of laws.
Mismong Korte Suprema natin nagsabi na kahit kumalas na tayo ng 2019, sakop pa rin ng ICC ang lahat ng krimen na ginawa from 2011 to 2019. At yan po ay nasa jurisprudence din ng ICC. Okay? In fact, yun ngang isinampa nating clarification nung tayo'y kumalas, sinabi mismo yan ng ICC. At hindi lang yun, ang ICC lang, hindi lang ang ICC nagsabi niyan, pati ang Korte Suprema natin. Doon sa Pangilinan versus Cayetano, na sinabi nila na hindi tayo nawawalan ng responsibilidad sa ICC kahit kumalas na tayo dito kung ang tinutukoy na mga gawain ay nangyari pagitan ng 2011 na 2019. So, anong sinasabi ngayon ni Senadora Imee? Na parang nalabag ang ating soberenya. Samantalang number one, meron tayong RA 9851 na ipinasa ng Kongreso, hindi naman dinikta ng ibang bansa sa atin, na nagsasabi na hindi pa to kahit pa walang ICC o merong ICC, pag merong mga Pilipino na naakusahan at may krimen na, crimes against humanity na sampa ng kaso, eh, ipapaubaya natin ito kung may kasalukuyan na rin pagdinig o mga kasong isampa sa anumang international tribunal. At ang ICC ay isang international tribunal. Di naman sinabi na yung international tribunal na yun, dapat miyembro tayo. Right? Number two, meron ho tayong kasunduan sa Interpol. At ang Interpol po ay isang agreement din yan. Ngayon, nagninitpick ang ating senadora. Alam mo, natatawa ako dito kay Senator Imee kasi nagpupumilit siya na siya ay neutral o independent. Pero sa totoo lang, halatang halata mo naman talagang hindi na siya independent. Malinaw na ang kanyang agenda na sinusulong ay agenda ng mga Duterte. Huwag na tayo magpanggapan pa, Madam Senator. Malinaw po, hindi po yun, hindi kayo lang po nagsasabi na kayo ganun, pero kung magtanong-tanong kayo sa mga botante, sa napakadami mga nakakausap ko, malinaw na po ang inyong agenda. So, talagang ganun. Pangatawanan nyo yan, ginagalang natin yan. Pero sana igalang nyo rin yung mga sinasabi ng mga hindi na sumasang-ayon sa inyo. Sasabi niya, hindi daw malinaw yung pagkaka-arrest kasi ang binigay lang daw red diffusion, hindi red notice. Marami na po nagsasabi na may eksperto. Sana naman po kasi nung kayo nag-conduct ng hearing, dapat hindi lamang isang legal person ang inyong inimbitahan. Dapat mas marami pa para nakapag-render ng mas kumpletong, hindi naman po pwede mag-make ng conclusion ng isang Senate investigation na isang napaka ang pinatawag mo mga opisyal ng gobyerno, tapos eh ang legal scholar na independent isa lang. Hindi natin pinapasubalian ang sinabi nun. <laughs> Pero may mga iba-ibang opinion na sinasabi ng iba na nababasa ko, ang red notice at red diffusion, bagamat may pagkakaiba, mas formal ang red notice, informal ang red diffusion, At the end of the day, they are not, they are asking the cooperation of one member country. Yung isang formal, yung hindi isa hindi formal. Okay? Cooperation. Alinsunod sa umiiral na batas ng bansang yon. Hindi ba? Alinsunod doon sa umiiral na batas ng kasi hindi na po natin na pwedeng i-apply yung Article 59 ng ICC sapagkat nung panahon na inaaresto si Pangulong Duterte, hindi na po tayo miyembro ng ICC. So hindi na pwedeng sabihin na yung Article 59 mag-ooperate kasi yun po ay nangyari lang sa custodial states na miyembro ng ICC. Eh, nung ina-arrest po siya nitong taon na to, hindi na po tayo miyembro eh. Sino ba naman kasi ang nag-withdraw? Hindi ba si Pangulong Duterte din? So, hindi na natin pwedeng gamitin yung dapat nagre-report muna sa ano, nagre-report muna sa korte, di ba? Ganon. Ang sinasabi dito, kay red notice yan, kay red diffusion yan, nasa ating bansa na yung desisyon at nagdesisyon yung ating bansa makipag-cooperate. Okay? At alinsunod ito sa batas na inilahad ng RA 9851 na nagsasabi na kapag meron ng kaso, hindi na tayo mag-i-initiate ng proceeding. Pupunta na po tayo sa ICC kasi yun na yung may jurisdiction. Now, ang sinasabi nila ay hindi man lang daw pinagbigyan ng Pangulong Duterte na magsampa ng kaso sa Korte Suprema para pigilan yung pagkakaaresta. Hindi ba? Bagamat totoo naman yun kasi may period nga naman na talagang hindi talaga nakapagdesisyon yung Korte Suprema agad. Pero hindi naman po yun parang, teka muna bago ako mag-arrest, kailan magti-TRO muna ako sa korte. <laughs> Hindi ho ganun eh. Malas mo kapag hindi ka nadesisyonan ng korte. Di ba? Kaya nga yung mga ina-arrest ng Biyernes, di ba? Kamalas-malas na mga yan kasi Lunes na sila mabibail. Kasi sarado ang mga opisina, sarado ang mga korte. Di ba? That is the reality. That is the reality. So, wag nating sabihin na si Pangulong Duterte mas espesyal sa ibang mga tao na kapag binigyan ng arrest warrant, <laughs> eh, paghihintayin hanggang sa Korte Suprema ay magsalita. Hindi ho ganoon. Di ba?
Ang korte, hangga't hindi nagsasalita, ang presumption ay valid yung aresta. Eh yung aresta, inuulit ko, was on the strength of our commitment to Interpol governed by RA 9851. Whether it is red notice or red diffusion, may pakiusap ang Interpol na makipag-cooperate tayo. At ang desisyon ng gobyerno, sige, ibigay na natin sa kasi meron naman tayong RA 9851. Binasahan naman ng sakdal ang dating Pangulong Duterte. Kita naman ng buong mundo. In open, ang kanyang pag-aresta, hindi naman itinago, hindi ba? Hindi naman itinago, ando naman lahat, nando naman ang mga tao, nanonood. Tayo lahat. Okay? Pinatagal pa nga eh. Nagsimula ng madaling umaga, tapos naka na alas 11 na ng gabi nakalipad, di ba? Anda. At nag-attempt naman na pumunta talaga sa Korte Suprema, nagkataon lang na sarado at gabi. Pero ganun pa man, after, ano ba naging desisyon ng Korte Suprema? Hindi naman sila binigyan ng TRO. Hindi ba? So water under the bridge yung pinagsasabi na hindi pinagbigyan. Actually, nagkaroon ng demanda sa nag-appeal ng TRO. Eh walang inisyu na TRO. Kasi hindi naman dahil moot. Ang sinabi ng Korte Suprema, wala silang nakikitang dahilan para mag-issue ng TRO. See? So, ano yung sinasabi na hindi pinagbigyan na magkaroon ng, para tayong puro pagbibigay. At dito ko iugnay ito ngayon doon sa paggalang sa human rights. Kasi, alam mo, ang dali nating sabihin na hindi ginalang ang human rights ng Pangulong Duterte. Pero ang tanong, parang teka muna, may special human rights ba ang mga dating Pangulo kumpara mo sa ordinaryong mamamayan? He was accorded more than the human rights, more than the rights that are accorded to ordinary citizens. Isang ordinaryong mamamayan, hindi niya pwede sabihin, ay, teka, teka, huwag mo akong arestahin. Hintayin, kailangan ko muna pupuntang korte at magpapa-TRO ako. Hindi naman ganun eh. Di ba? Porke ba't presidente siya? O dating presidente, ganun ba ang gagawin? Tapos ngayon, sasabihin ngayon ni Panelo, hindi naman na siya dating presidente, hindi ordinaryong mama, ay, hindi pala, hindi si Panelo, si Marcoleta, hindi na siya ordinaryong mamamayan na lang siya. Eh, oo nga, ordinaryong mamamayan na pala. Eh, bakit kailan pang bigyan ng special rights? Right? Hindi lahat ng inaaresto ay ganun. In fact, ang nakakalungkot dito, si Senator Alan Peter Cayetano, tatanungin niya ano ginagawa ng Commission on Human Rights. Eh wala naman pong na-violate na human rights, kaya siguro hindi nagsasalita ang CHR. Pero, Ginoong Senador Alan Peter, nasan po kayo nung ang mga nilalabag na human rights ay ng mga rights ng mga naging biktima ng Tokhang na hindi man lang binigyan ng pagkakataon na magkaroon ng due process? Imagine, pinatay o namatay, naglaban daw, eh nakagapos ang kamay, paano nanlaban?
Ang nakalagay sa death certificate, cardiac arrest, pero yun ay may bullet hole sa ulo. 'Di ba? Anong gagawin natin dito? 'Di ba? Parang consistency wise. So, huwag nating i-muddle ang issue. Hindi po naman natin sinasabing huwag kayong kumampi kay Pangulong Duterte. Alam naman natin ang nakikita naman, huwag na tayong magpanggap. Alam niyo, hindi naman po tanga at bobo ang mga mamamayan, Senator Imee and Senator Alan Peter, na parang gusto niyong pakita nasa gitna kayo, neutral kayo, objective kayo, halatang halata naman po. Huwag na tayo maglokohan. Kasi hindi naman po lahat ng tao ay tanga. So, malinaw naman na kaya nga po tayo nagsasalita ngayon para linawin din na hindi ganoon kadaling sabihin na nalabag ang ating sovereignty at ang human rights ng Pangulo ay hindi naigalang. Kasi dapat iba-ibang perspektibo yan. So anyway, yan lamang po ngayon. Sana po nakapagturo ako sa inyong kaisipan, na plus sa mga puso, at napapagbago ng pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal, dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Biyernes po ngayon, wala po tayong usapang politika sa Sabado at Linggo. Enjoy your weekend. Ingat na lang po kayo. Kita-kita lang tayo sa Lunes. Dito ulit sa Usapang Politika. Okay? Sige na. Lagi kong sinasabi, ingat po tayo lagi. UP naming mahal. Animo La Salle. Enjoy your weekend. Bye for now. See you Monday.